Hanggang ngayon, eh, niretain na siya sa 5 piso sa NGC, mga kaibigan. Pasensya na kayo naputol, mga kaibigan. Pero eh, nabili ko nang nakaraan na 1-2. Okay lang. At least, nakatulong ako sa kasamahan ko. At hindi ko sinabing mahal. <clears throat> At tama lang sa presyong yan. Kasi marami naman kung mga coins yun eh. May 1972, 1974, may piso na kalabaw, may maliit na kalabaw, merong dollar coin, may 1 pataka, may antipolo. Oh. Tama lang yung 1-2 na yun. Mga kaibigan, baka pwedeng makapaglambing ng subscribe. Pa-press na subscribe, pa-press na notification bell, at i-select ang all. Pa-like na rin ang video, at kung gusto niyo i-share, i-share nyo na rin. Ito na muna, mga kaibigan. Salamat. Magandang gabi.